Dili pa masulod sa hunahuna sa pamilyang Nidal sa barangay Taluya sa Glansarangani Province ang pagkamatay sa miyembro sa ilang pamilya tungod sa linog. Nagbilin kini kanila og trauma. Human namatay ang ilang kabanay nga si Gladys Nidal, 27 anyos, nadala pa kini sa ospital. Apan pipila ka adlaw namatay. Mao nakapakung-pakung siya dire. Uh -huh. Nagdugo yang baba. Unako matay gitabangan mo diha. Uh -huh. Kay Mengdagan bagi, nidagan mesti tu sa diya sa bulbulan, bagi wangke nadlok man, nadlok siya. Tungod sa kakusog sa linog, nagtuon ng ilang pamilya nga mahugno ang ilang panimalay o mahuman na ang ilang kinabuhi. Kusog, gabi na madugmok na niyo, oh, na mga crack, kung balay, nga maoto ina ang ilang Oo, oh, ayun. Wami magdahum. Muna ko mauna siguro ni eh. mamatay na ta. Giangkon sa otoridad sa glan nga nahimong hagit kanila ang pag-responde tungod sa transisyon sa mga bagong lingkod nga opisyal sa barangay. So mo lang to uh, dapat prepared sila na sila yung mga contingency plans aside sa katong ilang usually na ginahimo na flooding and sa rain induced Karon na kuha na to na pwede po day katong anak kadako po na impact na earthquake. So isa po to sa ilang preparan na in any, kung man gud ang earthquake na kanang plus ka kusog samtang sa pinakaulahing datos misa ka na sa unom katao ang natalang patay sa maong munisipalidad gani gipailom na ang munisipalidad sa state of calamity human nakaangkon og damyos tungod sa magnitude 6.8 nga linog in the heart of changing lives kini sa brigada Richard Gubalani sa brigada news Chenson Bri, Gada News.